Magandang araw mga bata! Ako si Kwento Tayo P H, ang inyong masayahing tagapagsalaysay. Handa na ba kayo sa isa na namang makulay na kwento ng ating lahi? Tara na't samahan ninyo ako sa isang alamat ng pag-ibig, sakripisyo, at isang prutas na siguradong paborito nating lahat. Ito ang kwento kung bakit ang saging ay may hugis daliri at kung paanong ang pagmamahalan, kahit lihim at tinutulan, ay nag-iwan ng bakas sa ating kalikasan. Ang kwentong ito ay pinamagatang Alamat ng Saging. Sa isang nayon ay may mag-anak na tahimik na namumuhay. Ang lalaki ay si Mang Bino at ang babae naman ay si Aling Pasita. Ang kaisa-isa nilang anak ay si Tina. Lumaking maganda si Tina kaya't maraming naibigan sa kanya, ngunit mataas ang pangarap ng kanyang mga magulang para sa kanilang kaisa-isang anak. Kaya kapag may mahirap na binatang nanliligaw sa dalaga, pinapakita nila ito ng masamang mukha. Malimit pa nilang parunggitan ang mga maralitang manliligaw, na sinasabi nilang sayang lamang ang kagandahan ng kanilang anak kung ang mapapangasawa nito ay isang kahig, isang tukang lalaki. Isa sa mga naakit kay Tina ay si Rading, isa siyang makisig na binata, may mabuting asal at likas na mabait. Ngunit dahil isa lamang siyang maralitang magsasaka, mariing tumutol ang mga magulang ni Tina sa kanya sa kabila ng mabubuting katangian ng binata. Gayunpaman, tinanggap ni Tina ang pag-ibig ni Rading. Nagsumpaan silang hindi magtataksil sa isa't isa at tanging kamatayan lamang ang maaaring humadlang sa kanilang pag-iibigan. Lihim ang kanilang relasyon dahil sa pangambang malaman ito ng mga magulang ni Tina. Dahil sa taglay na kagandahan ni Tina, umabot ang kanyang balita kay Don Bruno, isang mayamang byudo na nakatira sa kabayanan. Nang mabalitaan niya ang tungkol kay Tina, agad niyang ipinasyang puntahan ito sa nayon. Lulan ng magarang kotse, nagtungo si Don Bruno sa bahay ng dalaga. Sa pagtatanong ay natunton niya ang tirahan ni Tina. Ipinakilala niya ang sarili sa mag-anak at tuwang-tuwa naman sina Mang Bino at Aling Pachita sa kanilang mayamang panauhin. Madalas ang naging pagdalaw ni Don Bruno. Hindi nagtagal, nagtapat siya ng pag-ibig sa dalaga. Ngunit tinanggihan ito ni Tina. Naging mapilit ang byudo kaya't napilitan ang dalagang magsabi ng totoo. Wala siyang pag-ibig dito at nakalaan na ang kanyang puso sa iba. Hindi naniwala si Don Bruno sapagkat wala naman daw siyang nakikitang ibang nanliligaw sa dalaga. Totoo ito dahil napakahigpit ng mga magulang ni Tina. Sinabi rin ni Don Bruno na hindi siya titigil sa panunuyo, maliban na lamang kung mapatutunayan ni Tina na mayroon na siyang kasintahan.
Nangako rin siyang hindi niya ito ipagsasabi kaninuman kung sasabihin ni Tina kung sino ang lalaki. Sa kagustuhang matapos na ang panliligaw ng byudo, ipinagtapat ni Tina na si Rading ang kanyang kasintahan. Hindi nagpahalata ng sama ng loob si Don Bruno. Ngunit may lihim siyang binabalak upang mapasa kanya ang dalaga. Isang araw, habang nasa kabayanan si Tina upang mamili kasama ang kaibigan, kinausap ni Don Bruno sina Mang Bino at Aling Pacita. Ipinagtapat niya ang tungkol sa relasyon ni Tina at Rading. Galit na galit si Mang Bino sa narinig. Ngunit pinakalma siya ni Don Bruno at iminungkahing pakasalan na lamang niya si Tina. Dahil sa yaman ng byudo, hindi na tumutol ang mag-asawa. Napagkasunduan nilang idaos agad ang kasal. Simula noon, lalo pang hinigpitan ng mga magulang si Tina. Hindi na siya pinapalabas ng bahay nang walang kasama. Lagi siyang sinasamahan ng ina saan man siya magpunta. Dahil dito, naputol ang lihim na pagkikita ni Rading at Tina. Hindi malaman ni Rading kung paano niya makakausap ang kasintahan. Malimit siyang mag-ali-aligid sa bahay ng dalaga, umaasang masisilayan man lamang ito. Ngunit palagi siyang umuuwi ng bigo. Isang tanghali, nakita niyang mag-isang umalis si Aling Pacita, dala ang basket ng pagkain para sa asawang nag-aararo sa bukid. Dati-rati, laging kasama ni Aling Pacita si Tina. Ngunit ng araw na iyon, hindi napilit ng ina ang anak dahil dumaing ito ng matinding sakit ng ulo. Nang damhin ni Aling Pacita ang noo ng anak, tila may sinat nga ito. Pagkaalis ni Aling Pacita, dali-daling tinungo ni Rading ang bahay at nagpatao po. Nang marinig ni Tina ang tinig ng kasintahan, pinilit niyang bumangon kahit masama ang pakiramdam. Pinatuloy niya si Rading. Magkaharap silang naupo sa tabi ng bintana, sabik na nagkumustahan at nagbalitaan. Hindi nila namalayang matagal na silang nag-uusap. Hindi rin nila napansin ang pagdating ni Mang Bino, humahangos, kasama si Aling Pacita. May nakapagbalita pala sa matanda na nasa bahay nila si Rading, kaya't dali-dali itong umuwi mula sa bukid. Galit na galit si Mang Bino sa kanyang nakita. Hawak ang matalim na gulok. Bigla niyang sinugod si Rading at tinaga ang kamay ng binatang nakalawit sa bintana. Mababa ang bahay kaya't abot ni Mang Bino ang kamay ni Rading. Naputol ang kamay nito at bumagsak sa lupa. Napatili si Tina at nawala ng malay tao sa tindi ng pangyayari. Sapo ang dugo ang braso. Tumakbo si Rading pauwi at agad isinugod sa kabayanan.
Ngunit sa daan pa lamang ay nalagutan na siya ng hininga dahil sa matinding pagdurugo. Nang magkamalay si Tina, nasa sariling silid na siya. Sa kanyang tabi ay naroon ang kanyang ina. Itinanong niya agad si Rading at ang kanyang ama. Napasigaw siya sa pag-iyak nang malamang hindi na umabot si Rading sa pagamutan. At ang kanyang ama naman ay dinala na ng mga autoridad. Nagpumilit siyang bumangon at lumabas ng bahay. Hindi napigil ng kanyang ina. Tinungo niya ang lugar kung saan bumagsak ang kamay ni Rading. Buong pagmamahal niya itong niyakap saka ibinaon sa kanyang halamanan. Mula noon, araw-araw, umaga at hapon, hinahaplos ni Tina ang lupang tumabon sa kamay ng minamahal habang umiiyak at inuulit-ulit ang pangalang Rading! Rading! Makalipas ang ilang araw, may tumubong halaman sa lugar na iyon. Nang ito'y mamunga, ang anyo ng bunga ay animoy mga daliri ng kamay ni Rading. Kumalat ang balita sa buong nayon. Tinawag ng mga tao ang bunga bilang kamay ni Rading. Sa kalaunan, ito'y tinawag na saging. Ano ang aral sa ating kwentong alamat ng saging? Ang pagiging matapobre ay walang mabuting maidudulot sa sinuman. Kung ang iyong anak ay umiibig sa isang dukha, maaaring ito'y dahil sa tunay na pag-ibig. Kausapin ng masinsinan ang anak sapagkat walang bagay na hindi naaayos sa mabuting usapan. Gayon din para sa mga anak, iwasan ang paglihim sa mga magulang upang maiwasan ang alitan sa pamilya. Higit sa lahat, huwag maging mapilit sa pag-ibig. Kung hindi ka mahal ng taong iyong minamahal, igalang ang kanyang desisyon. Maaaring may nakatakda talagang ibang tao para sa'yo kung marunong kang maghintay. Hanggang dito na lang ang ating kwento, mga bata. Sana'y may natutunan kayo mula sa kasaysayan ng saging. Hindi lang ito masarap kainin, kundi may dala rin palang malalim na aral tungkol sa pag-ibig at respeto. Huwag kalimutang magsabi ng totoo, makinig sa payo, at magmahal ng tapat. Hanggang sa muli nating pagkukwentuhan dito sa Kwento Tayo P H. Paalam mga bata at tandaan, ang mabuting asal sa puso nag-uugat. Nag-enjoy ba kayo mga bata sa pakikinig? Maraming salamat, paalam.